Yes, mga kaibigan ko, ah, pupunta tayo doon banda mga kaibigan ko dahil nga baka ay ah, para makita nyo rin, no? Kung, ay! Oh my God. Sobrang mahirap ang daan mga kaibigan ko, and of course, dahan-dahan lang tayo kasi nga baka madulas at madapa pa tayo, no? Syempre, um, malalaki ang mga bato dito mga kaibigan ko. And of course, mahirap talaga na sumuong dito er- na area, pero susubukan natin, gagawin natin ang lahat ng makakaya dahil less worry, nariyan, nariyan naman nating alagang si Y Y na kumakain din siya ng mga dahon-dahon. <laughs> Gikabuhi ka, Y? Y. Si Y Y mga kaibigan ko ay kumakain siya ng mga dahon. Baka sinikmura yung alaga natin, no? Pero hindi naman siguro, parang nag-i-enjoy lang siya sa lugar. Parang ini-enjoy niya lang yung lugar kasi nga sobrang ah, adventurous din yung aso natin. Gustong-gusto niya yung mga ganitong eksena, yung may mga patalon-talon na eksena dito sa kabundukan. And makikita niyo yung mga alaga nating itik mga kaibigan ko, sobrang ano lang sila, behave and kalmadong-kalmado lang talaga sila. So, ayun, right now mga kaibigan ko, nandito na tayo sa may ah, baba, no? Syempre, oh my God. <laughs> Why? Bakulog ka dyan, why? Mahulog ka dyan, Dong. Ayan si Dodong. And syempre, makita niyo yung bahay natin mga kaibigan ko. Sobrang ang ganda-ganda. And of course, ito na ang pinaka-the best sa lahat. Sana nga ay malipatan na ito dahil nga ito lamang ang pinakahinihintay ng apat na pamilya na naghihintay na matapos na ito para makalipat na rin sila mga kaibigan ko. And of course, meron tayong pasilip. Meron tayong pasilip dito mga kaibigan ko dahil ayan, kita nyo naman mga kaibigan ko, ayan. Ayan, makita nyo yung dito yung part mga kaibigan ko. Sobrang ganda, no? At ayan, ta- ayan yung septic tank dito mga kaibigan ko ito. Tapos na siya, yung nakasemento na ang taas, yung pinaka-flooring niya. And ito yung kabilang side, no? So makita nyo, sobrang ganda. Yung front mga kaibigan ko, siguro nakita nyo na yun dahil nga minsan na akong ah, pumunta doon at nag-upload ng video ng kabilang side ng building na ito. And yung dito na side mga kaibigan ko ay tatayuan na rin siya ng another building para matapos na ang lahat. Charot! <laughs> <laughs> Sobrang ganda ng paligid mga kaibigan ko. Makita mo ang palayan doon na area. Sobrang ganda, no? And yung puno na yan mga kaibigan ko, ito, yung kalbo na siya, ito. Yan, sobrang kalbo na siya. Wala talagang dahon. Merong akala mo'y dahon, ngunit mga ibon po iyon mga kaibigan ko na nagsisitugpahan. Ayun, oh, mga ibon yan. Ay ito, yan mga ibon yan mga kaibigan ko. Sobrang dami. Pag, pagka mga ganitong oras ay uh, sobra talagang maraming ibon dyan mga kaibigan ko. Uy!